Market day ngayong araw ng Monday. Kahit hindi pa tayo fully recovered, pero negosyante pa rin. Nandito kami sa may bigasan. Ayun. Yan. So galing na kami ng market, nakabili na kami ng frozen items, mga konting mga kailangan sa tindahan, at ito na tayo sa bigas. Ayan. Ayan. Wow. Bugbog na naman ang ating white car. Yan. Thank you so much. <clears throat> Medyo masakit lang yung ating lalamunan. Pero nagda-dry yung ating lips. Mm. Yan. So, uwi na tayo. Naka five thousand three hundred tayo sa ating bigas. Ayan. Medyo nagmura ngayon ang ano ah, bigas. one to ninety na lang ang Fuji. Nag, nagbaba ng sampu na naman. Ah, pababa na ng pababa ang bigas ngayon. Good news yun ah. Mm-mm. Pero may bad news kami kasi napikian kami ng pera. <laughs> Mamaya na lang check. Hello mga ka-super kasari, I'm back. Welcome back again sa ating channel, and for today's video, ito na nga yung aking bad news ngayong araw ng Lunes dahil nga ay sad to say, kami ay napasukan ng perang peke. Tingnan nyo. Unang tingin, fake or real? Diba? Pag hindi matalas ang mata mo at hindi mo masyado nakapakapa, tingin mo talaga ay real, diba? So ngayon, ito na. Nag-vlog ako nito about paalala, about money tips. Sabi ko, naglalabasan na ngayon ang mga pekeng pera, maging alerto. Nagbigay ako ng paalala sa ating mga kasuper kasari. At ngayon ito, ang hindi ko inaasahan na makakatanggap ang Rosejam Mini Mart. So ito ay na-receive namin mga Sabado or Linggo to. Kasi nung Sabado-Linggo, medyo masama yung aking pakiramdam, no? Mostly, ang tao dito ay si Indoy dahil ang Super A natin ay day off. So pag ako naman naka-duty, pag siya naman nagre-rest, pinipilit ko pa rin mag-duty pa, pa, kahit masama yung pakiramdam ko. Tapos pag may nakikita ko dito mga isang libo na, tapos yung mga cash in, so nilalagay ko sa isang pouch. Yan. So ngayon, ngayong Lunes na ito, ay pumunta kami ng market. Inano ko na yung pera, binilang ko na yung para sa papamalengkehin at yung iba doon ay ipadeposit. So ito nga ay nakita natin, sabi ko bakit iba ang kulay nitong pera na ito at parang fake. So sinalat-salat ko nga siya, tiningnan-tingnan ko, fake nga. Opo. So sabi ko kay Indoy, Indoy, sino kaya ang nakatanggap nitong pera na ito? Sabi ko, ikaw yung mas maraming naka-duty nung Sabado Linggo. Aba, guilty ang person. Kasi tinanong ko siya, marunong ka ba tumingin ng fake na pera o hindi? Sagot niya sa akin, hindi. <laughs> Kaya sabi ko, malamang ikaw talaga ang nakatanggap nun. Sabi niya, malamang nga, 'di ba? Ano pa siya eh, proud. <laughs> Proud siya. Kasi ano niya yan, story niya yan sa buhay niya, naka-receive na naman siya ng fake na pera. So may kwento na naman siya sa life niya na sa pagtitinda niya, sa pagiging isang super tindero niya, naka-receive siya ng fake na pera. Kasi kung ako siguro, tingin ko pa lang, alam ko na eh. Pagsalat mo, ano eh, madulas, iba-iba siya, para siyang bond paper na ano, at saka pagtingin mo, sa pagti-, iba yung itsura nung legit na pera sa fake na pera. Ayan. So, ayun nga, ang hindi magandang balita dito sa Rosejam Mini Mart ngayong araw na ito. Pero sabi ko nga, dahil nga hindi pa tayo nakaka-receive, sabi ko nga hindi pa ako nakakatanggap ng mga peking pera na malaki, yung mga high amount na five hundred, one thousand. So ngayon, at least meron na tayong remembrance. At ito ay itatabi natin. Okay. So, ayun nga, charge to experience. So, at least, meron nga tayong remembrance at ilalagay ko to dito. Lagyan ko siya ng fake para mayroon tayong ano, comparison ng fake at saka original. Pag mayroon nagbayad ulit na ganito, at mamaya, i-detalye ko kung ano yung mga ano to sa aking next video, kung ano naman yung mga features ng mga fake na, yung fake na one K. So at least ngayon, kasi ngayon ko lang din na, na, na salat-salat yung fake talaga na one K kasi nga, nakahawak naman ako dati-dati pa nung mga, mga noon nung unang panahon pa, pero yung nagtitinda talaga ako, so hindi pa ako nakakasalat-salat ng fake. Ito pala talaga pag fake ang one K. Yan. Aha. Kung nakaraang video ko, sabi ko kung paano malaman na legit ang pera. Ngayon naman, sa next video ko, sasabihin ko naman sa'yo paano malaman ang fake na one K. Ganon, okay? So, yun ang aking <laughs> bad news ngayong araw na ito. So, medyo nalungkot, pero ganun talaga ang buhay negosyo. Oo. At na-realize ko na kailangan ko na talaga bumili ng money detector kasi hindi lang ako ang nagtitinda. Sabi ko nga, magaling tayo kumapa-kapa, pero hindi lang tayo ang tindera, tindero dito sa tindahan. So, kailangan natin ng money detector para sa ating Super A at saka kay Endoy. Lalo si Endoy di marunong tumingin ng pekeng pera, nakakaloka.
So, maging alerto ka, super kasari ha. Ingat-ingat. Dobleng ingat kasi nga ito na. Sabi ko na nga eh. Sabi ko pa December na talaga. Naglalabasan na sila. Tsaka titingnan ko kasi siguro nakal- nakalusot siya sa dito sa tindahan, no? Baka umulit pa. At least malalaman natin kung sino. Huhulihin natin siya. Mm-hmm. So ngayon, kung medyo nagkampante na ako yung mga nakaraan, ngayon, hindi na tayo magpapakampante at magdodoble ingat na tayo. O, diba? Sabi nga ni Madam sa vlog niya, hindi pa siya nakakapik, nakakatanggap ng fake na pera kasi magaling siya magkapa-kapa. O ngayon, ano ka? O, nasampulan ka. O, diba? Mm-hmm. Kaya sabi ko nga kay Indoy, wala muna magre-request ng Jollibee for one week. Dahil nga lugi na tayo na isang libo.
Ice po.
Ilan?
Bute.
So ito, may hawak tayong dalawang one K. So, saan ang fake dito? Taas o baba? Siyempre, taas. Tingnan yung color. Diba? Parang, ito parang kulay na kulay. Yung sa baba, yan light. Tsaka yung textures. Magkaiba na magkaiba. Tapos ito, ayun. Babalik ito. Pag kinusot mo, parang ayaw magpakusot. Kaya fake talaga. Charge to experience. ten years sa pagtitinda. Napekean na tayo. Napasukan tayo ng peking isang libo. Mm-hmm. O siya. So, yun lang. Tinda-tinda muna tayo. At alert, alert sa mga perang pumapasok kasi nga, naglalabasan na naman ang mga masasamang loob. Okay, doki? So, ingat ka super. Thank you for watching. Bye-bye.